Yan for today's video guys, nandito kami ngayon sa Barangay Mararog, bayan ng Bongabong, kung saan nandito yung mga bibili, bilihan ng similya ng hito at tilapia. Ito yung kanilang nursery. Ayan. Similya to tang.
So, what's up mga Kumander Diovic?
Ayun, what's up, what's up oh.
Yan, bibili tayo ng tilapia.
Ayan. Nandito tayo ngayon. Mura lang po yung ano dito, similya. Interview natin si Kuya. No, kadibdib no.
Ay. <laughs> Ano doon?
Ayun. Kasama ko mga ormen vlogger.
Kami no?
No. What's up, what's up, shout out, shout out. Ayun. Ito yung ano, yung inahin ng dalag at ay hito at tilapia. Ayun guys, si Kuya nag-ano na ng similya ng tilapia. Kuya, magkano isang ano? Isang piraso?
one fifty lang yan.
Ah, one fifty. Ano pangalan mo, Kuya?
Ermi.
Si Kuya Ermi. Ayan, sa lahat po ng gustong bumili ng ano, similya ng tilapia, punta lang po kayo dito sa Mararog. Ayan, oh, similya po ng tilapia to. Tilapia kasi yung kailangan ni Jimar Vlog.
Tama, good.
Tama, good. Ayun, oh. Grabe si Kuya Ermi. Siya pala ay mayroong alagang similya ng tilapia dito.
Dito dol, may pating dito dol.
May pating dyan?
Oo. <laughs>
<laughs> Yan guys, ano, uh, one fifty ang isang pirasong similya ng tilapia.
Kaso lang, dalawang daan.
Tapos dito, similya ng <laughs> ng ano, ng hito.
Baboy.
Kuya Ermi, magkano naman isang piraso nito?
Ah, hito.
Pwede na seven pesos.
seven pesos ang isa. Ayan. Ilang inches na kayo ito, Kuya Ermi? Mga ano siguro to, mga eight inches na, no?
seven, six to seven.
six to seven inches. Ayan. seven pesos po ang halaga ng similya ng hito. Ayan, dito po kay Kuya Hermie. Sa Mararog, no? Bili na po kayo kung gusto niyo bumili ng similya ng hito at tilapia. Meron po dito available. Ayan, no? Similya pa ng hito. I think hito ito, hito. Ang dami, oh. Hito to mga guys, hito. Ang daming hito. Ay, kaso marami rin patay. Ayan, hito to guys, hito. Similya ng hito. So guys, ito yung similya ng tilapia na in-order ni Jimar kay Hermie. Tapos yung ano, galon na yun, nalagyan niya ng oxygen.
Huwag yan dol, ano, kaya kung buntot niya.
Tapos ito, ha, ang isang piraso po dito ay one fifty.
Yun ang sarap na ano.
one fifty po ang isang piraso. Tapos yun ang bumili dito. Pumunta lang kayo dito sa Mararog, magtanong-tanong na lang kayo dito kung saan may bilihan ng mga similya ng hito at ang tilapia.
Okay pa yan ay.
So, lagi daw po siyang, lagi po ubos na yung kanilang ano, yung kanilang tawag yan, similya.
Magkano ang isa niya?
Ayun oh, grabe oh. Ayun, nilagay na yung ano, yung similya. Ayan. Ano, yun yung similya ng tilapia oh. Ay, one fifty po isa.
Pwede ka na lang yan doon. Sabay na yan sa ano. Malalaki naman yan na doon eh.
Hindi magbilan yan, kaya
Yun, nilagyan ng oxygen guys, yung ano, yung galon, tapos tatakloban ng plastic para maging safe ang pag-travel. Yung kami aalis na, let's go. Dala na ni Jimar yung kanyang biniling, ano, similya.
Anong tawag dito?
Gumamela.
hindi yan.
Bye-bye.
Palong-palong ng manok.